Kasya mo na lang sana ito. Pag hindi mo kasya, may isa pa tayo dyan, yung JSX. Dapat yung hindi siya magalaw. Try mo yung isa, gusto mo? Tara guys, imi-meet up natin yung isa sa mga nanalong helmet. Taga dito lang din yung isa sa mga nanalong helmet. Magmi-meet lang kami dito. Sige guys, mamaya na lang ulit. Ito yata. Ay, ito sila. Hello. Kayo po si Kat Yuson. Ah, kayo po yung nanalo. Taga saan mo ba kayo?
Bali, ano po, yung talagang bahay ko po sa ano po, sa Sapang Maisac talaga.
Sapang Maisac dito sa Angeles, di ba?
Opo.
Napakaswerte mo ate, ikaw yung isa sa mga maswerteng nanalong helmet. Ayan yung helmet mo na.
Opo, half face lang siya.
Galing pa sa Honda Click.
Yung bigay ng libre.
Oo, yung mga libre yan, di ba? Ngayon, yung sinabi mo, di ba, medium size ka? Yung medium size ko kulay green. Yung ano, yung Ducati, alam mo yon? Sukatin mo muna kung kasya mo yon. Di bali, dalawa naman yung dala ko, isang Ducati tsaka yung isang napanalunan mo talaga, yung JSX. Pero sa tingin ko, yung Ducati siguro yung kasya mo. Eto, ate, sukatin mo. Kasya mo na lang sana ito. Pag hindi mo kasya, may isa pa tayo dyan, yung JSX. Sige. Maganda no, te?
Maganda. <laughs>
Ah, sige, te. Ano? Maluwang o
Medyo kasya ko naman po siya.
kasya mo na?
Pero kasi yung pinaka-safety po kasi 'di ba yung talagang hindi siya na gumagalaw.
Oo, dapat yung hindi siya magalaw.
Hindi siya sumasakay.
Yan, sumasama siya, hindi.
Medyo konti.
Ah, try mo yung isa, gusto mo?
Opo.
Sige. Eto, try mo ito. Ito talagang napanalunan mo. Sige, try mo. Baka sakaling ito yung kasya mo. Ay, hawak. Sige. Tignan mo kung ano yung mas komportable ka.
Parang mas fit po 'to.
Mas ano yan, mas fit dyan. Ah, oo. Tsaka ganun mo, hindi mahalog na. Oo, oo. <laughs> Medium ka pala, no? Oo, kala ko large.
Ayan o. Ito po, ano, fit na fit po.
Fit na fit. Ah, yan na lang po, na. Oo, sige. Congratulations po.
Thank you.
Okay, i-bag natin. Bali, saan kayo pupunta niyan? Pauwi na kayo niyan?
Opo, pauwi na po niyan.
Nagtatrabaho po kayo?
Bali, ano po sir, nag-online po ako ngayon.
Ah, online selling.
Online selling po ako.
Oo. Hindi kasi kung may page ka, sabihin mo yung page mo dito para i-promote din natin.
Opo, yung Katron po.
Ah, sige.
Yung page ko po yung Katron Entertainment. Paki ano na lang po ako ha, pa-share and also pa-subaybay po ako. Katron Entertainment po.
Katron Entertainment.
Entertainment. More on foods at saka ano po siya sa mga magagandang places po. Kaya importante po sa akin yung ano, yung helmet na full face kasi yung helmet ko po half face lang siya. More on travel po kasi yun sa akin.
Oo.
Kaya importante importante po sa akin yung full face na helmet.
Full face, oh. Saktong-sakto po, no?
Sakto po siya.
Talagang para sa iyo po talaga yung ano na yan, yung full face na helmet. Ito yung mga sticker natin. Ah, dalawa. Sana lagi mong suotin niya natin, no?
Ano po sa akin, gas, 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 gas na talaga. Libre lang po yan, sir, yung helmet ko. Libre lang po siya sa ano, sa nung opo, nung nabili ko po yung motor.
Sa Honda, no? Sa Honda.
Tapos nakuha ko lang po siya na libre.
Oo, ganon. May mga libre talaga yung mga Honda ng mga half face.
Pagka-pricey po kasi, sir, yung mga full face po kasi.
Oo nga.
Tapos yun, eh, may kailangan pa po akong bilhin. At least, yun po, at least sabi ko sa sarili ko, nagagamit ko naman siya. Pero sabi nga po nila, pinaka-importante na ano kapag nagta-travel ka yung full face nga.
Oo, full face po talaga.
Gamitin ko na, sir. <laughs>
So, opo, gamitin nyo na po. Tanggalin po natin yung ano niya, yung plastic niya, no? Pero fit na fit po talaga siya.
Opo.
Mas fit to kaysa dun sa Ducati na.
Opo, parang positive po siya eh.
Oo. Tanggalin na po na. Sige, suotin nyo po tapos tanggalin ko na yung ano niya, sticker niya. Ah, oo, fit na fit talaga kasi medyo ano siya, no?
Yung dito po, pagpasok ko pa lang po, fit na agad. Yung medyo maluwang po siya.
Oo. Tanggalin na po natin to. Ayun. Okay. Ayos po.
Thank you, sir.
<laughs> Sige po, mag-ingat po kayo ha. Salamat po sa mga support nyo po kay Eagle MotoBlack. Pag may time po kayo, pasyal po kayo dito sa Christ Inyo kung saan po kami nagcha-charge. Dito lang po sa Santa Lucia. Meron din po kami sa Mabalacat, sa may Santa Ines.
Sa tingin.
Opo. Okay po, sige po. Ayun guys, naibigay na natin yung isa sa mga nanalong helmet na kay Miss Kat Yuzon. Paki-support na rin po yung page niya, Katron Entertainment. Ang gagawin ko niyan, lahat ng mga nananalong helmet, kung may mga page sila, ipopromote ko na rin. Kaya kapag isa kayo sa mga nanalong helmet, may mga page kayong gustong ipapromote, sige, i-promote natin para marami ding mag-follow sa inyo. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.